Yan. Dito naglalakad si Labs papunta kami <laughs> CR. Kasi sabi niya naiihi na daw siya. Ako naman ito, video-video ako <laughs> diyan. Kasunod ako sa kanya, siya naman nagmamadali kasi ihing-ihi na daw siya. Tapos ito, no, nakarating na kami sa ano, sa kakainan namin. Ayan, nag-order kami ng Korean dishes. Dumayo pa talaga kami ng Kaohsiung, Sinsoying, para dyan sa aming kakainin na yan. So, gutom na gutom na kami ng mga time na yan kasi sobrang tanghali na kami nang makagaling kami sa Meko. Kanya-kanya na kami ng kain kasi <laughs> gutom na gutom na. <laughs> Mga almost ano na yan, 12, magto-12 na ng tanghali. Tapos ayan nga, parang nagkapalit kami ng, napansin ko parang nagkapalit kami ng order. Kaya sabi ko sa kanya, bakit parang iba ang lasa ng pagkain ko? Sabi ko, parang hindi yan yung in-order ko. Sabi ko ganyan. <laughs> Nireklamo ako sa kanya. Kaya ang ginawa niya, kinuha niya yung pagkain ko tapos ano, pinalitan niya ng <laughs> nasa sa kanya. Yung ikaw na nga yung nilibre tapos ikaw pa yung mareklamo. <laughs> Tapos ayan, kain pa rin kami ng kain. <laughs> Tapos ito yan, pagkatapos namin kumain dyan sa Korean barbecue, punta naman kami sa ano, sa Tainan. Kasakay kami ng bus. Punta kaming Tainan train station.